What's up, guys? So for today's video, nandito tayo ngayon sa Balagtas, Bulacan kay Ek Ek Pet Shop. Tama po kayo, mga madam. Bossing ko, nasa Balagtas tayo ngayon dahil meron tayong area dito na pinuntahan at nadaan tayo dito kay Boss Ek Ek Pet Shop. So guys, kung kayo naghanap kayo ng mga pangbebenta ng mga isda, retail, wholesale, ay, kontakin mo lang tong si EK Pet Shop Beshi. Siguradong sigurado ako sa mga binibenta nilang mga isda na quality quality. Hindi siya sobrang liit. Kahit na yung breed niya pang maliit, makikita mo na sobrang healthy. Ang ganda ng quality ng breeding. My goodness! So, ayan to, makikita niyo may mga molly tayo dyan. Yung iba kasing stock nila, boss, nung nadaan ako, hindi pa dumarating. So, medyo konti pa lang. May mga janitor fish din sila dyan. Ayan. Meron sila mga kakaibang mga isda na kung makikita nyo, ayan, guppies, meron sila. Meron din silang mga kind of balloon molly. Ito guys, sobrang ganito. Yung platy. Platy molly, meron ako niyan eh. Meron din sa mga goldfish, guys. Yan. Makikita nyo na kasi kabubukas lang din ng shop nila lately dahil nga nagsarado yung shop nila because of ginagawang daan dito. Kung mararaanan nyo to, ayan, alam nyo na yan, nasarado yan <laughs> yung shop nila. Dito guys, ayan, pinapakita ko yung mga iba't ibang klase na meron silang na isda. Meron din silang mga big betta. Ayan o, makita nyo. Ang ganda nun, quality yun guys. Ito naman, transparent to eh. Nakalimutan ko yung pangalan. Basta, yun na yun. Tanong nyo na lang si Boss Ek Ek Pet Shop. Meron silang mga guppies dito. May mga gold, may mga yellow tail, meron silang mga dumbo ear. Ito black to eh. Black. Tapos ayun, kung makita nyo, may mga shrimp sa baba. May orange and then meron yellow. Ito, ang ganda, color blue. Slowly walking inside aquarium. <laughs> Ang cute. Nag-alaga din nun ako nun ng mga maliliit na shrimp na yan. Tapos ito guys, yan. Nila-live selling kasi ito nila boss. Meron silang TikTok page kung saan mas mabenta yung kanilang mga betta through online. Yep, through online sila mas malakas. Ito, ang ganda nun, orange orange, no? Kitang-kita. Ito yung mga sample ng betta nila. Ito mga male.
Male betta na double tail. Ayan, dati nakapag-alaga ako nito. Nag-try din ako ng breeding nito. Nakakapagpapisa ako ng egg nila. Eggs. Ayan, kasi madami. So, nagkakaroon naman ng mga fry. Kaso, medyo naging busy ako nun. So, ito guys, ayan, yung Neon Fish Aquatic, ano na yan. Yan yung sa TikTok page nila. So, kung gusto nyong makita talaga yung ganda ng mga betta, pwede kayo mag-visit sa store nila sa may Balagtas, Bulacan. Or pwede kayo manood through live sa TikTok. Or pwede nyong i-view yung Facebook page nila, Bossing, yung EK Pet Shop. Makikita nyo dyan guys. Iba't ibang klase ng isda. Baka yung ngayon, mas marami nang dating na bagong bagsak na isda. So, hindi pa ako nakakabalik ulit kila boss. For sure, napakarami na ulit itong stock ng isda. Kasi, hindi lang siya basta murang isda, pero makikita nyo guys yung quality. Super duper ganda. Yung mga strains, ay the best. Lalo na pagka medyo animal lover ka, mai-enjoy mo. Yung kanilang mga betta guys, ay galing pa ng Thailand, kaya makakapamili talaga kayo ng magaganda. Bukod dyan, meron silang mga accessories at iba't ibang klase ng mga fishing accessories. So, ano pa hinihintay nyo guys? Sugod na kila Bossing! Thank you for watching!